Lalim naman dito. Teka. Ang lalim dito. Kahoy sa baba ng ano, ng RIS, mga kaibigan. Titingnan ko na kung andun pa kasi gapon. Balak ko sanang tulungan yung tao ro kaso <clears throat> mas mataas to banda rito eh. Mas mataas kaysa dyan, oh, di ba? Dito banda parang mababa lang. Pero pagdating dito mataas.
Baka dito dadaan yun.
Ha?
Ano?
Kakain yata yan eh. Kakain.
Ito muna tayo, Han.
Hala!
Tabi.
Masasagasaan tayo.
Han.
Ha? Ah, dito. Dito sa unahan.
Ayun na, Han.
Kakain daw yung mga driver, mga kaibigan. Suminyas na eh. Halika na dito, kakain na kayo. <laughs>
Ayun na.
Ito yung sakay nila, mga kaibigan, na patawid dyan. Ito. Ayun oh, mababaw lang yan oh. Nalitaw na yung ano eh. Litaw na eh. Ayun oh. Litaw na yung ano. Mga bato-bato. Bato balani.
Tinambakan din nila roon para pumagitna yung ano, yung tubig.
Tubig.
Oh. Kakain na tong mga ano eh, mga drivers eh, operators. Kakain na to eh. Tama na yan. Kakain na kayo. <laughs>
Ayun na nga, pagitna na.
Ha? Oh, dito tayo. Oh. Kain mo na. <laughs> Ito tayo yan. Kain mo na, kumpadre. Ang dami tusok oh. Kalbo na yung gulong oh.
Ha?
Kalbo na yung gulong. Palitan mo na yan. Baka mamaya magmadali pa kayo. Sumabog yan. Pupunta tayo ron mga kaibigan doon sa may pinakababa ng ano, RIS mga kaibigan. Oh. Ito malalim na to dito banda eh. Malalim na to kasi dito nila kinukuha yung buhangin. Eh tatambak ito sa may pinagdadaanan natin oh. Pinagdadaan ng problema. <laughs> Pre, bakit nagkakaroon kayo ng dredging? Bakit nagkakaroon kayo ng dredging?
Ano, mababaw kasi ito yung ano eh, yung mga buhangin pinapakuha ng taga-NIA.
Okay. Ay, yun lang yung purpose.
Oo, para malalim.
Akala ko kasi, oh,
Kasi yung tubig hindi makapasok sa kanilang ano, yun oh, sa ano ng irrigation.
okay. Oo. Akala ko kasi kaibigan oh, yung purpose nito para gawin yung dikiro na karugtong nito.
Ay, hindi.
Ay, hindi pala. Okay.
Ito lang yung mababaw kinukuha yung mga buhangin tapos yung doon niya yung pinabagsak sa ilalim, downstream.
Mm. Oh, okay. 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 Yun na pala yung purpose nito mga kaibigan.
Hanggang doon sa kabila.
Oo. Yung sa kabila na yon, ganun din.
Oo.
Ah, ganun din mangyari sa kabila. Okay. Ito yung ano, ito yung operator dito ng ano, no, ng excavator, no, mga kaibigan. Ilang taon ka na, Brad, na nag-operate ng excavator?
Tagal na, mga ano na yan, mga 15 years.
Ayun na. 15 years na yung ano, experience ng excavator operator, no, mga kaibigan. So malaki na yung ano, pwede na magturo. Ba tayo mga gano, mag-abroad?
Wala eh. Mga dati, ano, kaso hindi na tuloy.
Ang dami na mga
Ngayon, marami kayong demand ngayon.
oo. Sa amin, ang dami ng mga
Australia, Canada, New Zealand. Kaso yung panggastos,
Yan, hindi biro yan, kaibigan. Hindi biro yung gastos niyan.
malaki-laki pera kaya kailangan.
Oo. Yung ngayong lagi kong tanong, no, pagdating sa mga lalaki nag-a-apply ng mga skills sa ibang bansa, no, bakit ayaw gawa ng paraan ng gobyerno natin, no, na kahit papaano maihati na lang yung gastos ng employer at saka yung dito ng ano, batas sa Pilipinas, no.
Kaya nga eh.
Pero pagdating ng babae, mga kaibigan, no, libre lang lahat.
Libre, oo.
Oo. Ito nga mag 24, mag-apply rin to, libre rin to lahat yung ano yung gagastusin ng ano ng agency. Pero pagdating sa mga lalaki,
Kailangan diba?
kung wala kang 50 mil o 100,000, hindi ka makakaalis talaga. Baka pag patsampahan mo pa yung peke na ano na agency, yun ang problema.
Oo.
So yun. Oh, ano nga, Brad, yung pangalan mo, Brad?
Joey Sombria.
Joey Zombrea. So shout.
Taga Negros.
Okay. Taga Negros pala, no. Sa mga taga Negros diyan, no. Lalo-lalo na diyan sa pamilya ni Kuya Joey Zombrea, no, mga kaibigan. Kasi meron din akong tiyahin diyan sa Negros. Hindi ko lang alam kung anong barangay kasi ano yun, no, Negros Occidental at saka Negros Oriental. Shoutout na lang sa iyo diyan, mga kaibigan, at lagi ho kayo mag-ingat lalo-lalo diyan sa part na ng Bacolod, mga kaibigan. Bali may tiyahin din kasi ako nakatira sa ano, sa Negros.
Oo.
Hindi ko lang malaman kung anong ano sila, 'di ba ano 'yun, Occidental at saka Oriental.
Oo.
Yo, kasi tagal ng panahon yung Brad na hindi na kami nagkakita-kita. <clears throat> Kasi busy-busy rin sa kanya-kanya mga pamilya rin.
Taga dito din kaya?
Ako taga dito lang din naman kami.
Kami dati ito nag-construct ito, yung dam na to. Saka doon sa kabila.
Itong sheet pile.
Oo, sa kabila sa Pinalangan.
Okay. Oo. Oo. Okay.
Pangalawa ko na itong balik.
Balik.
Oo.
Okay.
May Medyo kabisado ko ng mga lugar eh.
Oo. Nababaltaan mo yung bata na nalunod rito? Last, oo.
Kilos ko yan, Kilos,
Oo. Ano yun kaibigan? Wala talaga hanggang ngayon yun eh.
Hanggang ngayon, di nakita yun.
Wala. Negative na talaga mga kaibigan. As in wala na. Oo.
Siguro na ano siguro yun.
Mm. Kung sakasakaling gusto mong makita, i-shout out kita sa STONEWORKS TV. Oo, STONEWORKS TV.
Stoneworks TV.
Oo.
Sige.
Oo. Dito muna kami kakaibigan.
Sige, sige.
Oo. Okay. Meron si Kuya Joey, no? Zomraya. Taga Negros, no, mga kaibigan. Mabuti at nakausap natin siya, no? Pasok tayo rito mga kaibigan dito sa may ano, sa may dam. Pupuntahan ko muna rito. Dati-dati mga kaibigan itong pinaglalagyan ng buhangin. Malalim yung tubig dito dati, mga kaibigan. Mapansin nyo. Ha? O, teka lang. Ngayon, tinutulak nila yung buhangin dito mga kaibigan para dito sa ano, para sa likod, no, mga kaibigan, magkakaroon to ng buhangin. Ito na mga kaibigan. Ito. Ito, ganito na yung sitwasyon dito mga kaibigan. Ito. Oh. Wala na tong tubig rito banda. Oh. At yung nakatambak ditong kahoy no kahapon, mga kaibigan, mapapansin nyo rito yung kahoy dito banda. Di ba napakarami yon? Mabuti nga tatanggal nila mga kaibigan, no? At ngayon, pupuntahan ko rin dito mga kaibigan. Ito yung dam dito sa ano, dito sa Sigkay mga kaibigan, no? Pupuntahan ko yung ano rito. Yung mga nakatambak na kahoy mga kaibigan. Bali ito na yun mga kaibigan. Ito na lang natira yung mag-isa rito mga kaibigan. Sana matanggal din to mga kaibigan, no? Ito. Oh, wala na yung kahoy rito nakaharang dito kahapon, no, mga kaibigan. So ito na. Sana matanggal din to mga kaibigan, no.
Ano, Han? Ang daming isda maliliit dito. Dapat makababa na to sila eh. Kasi pag naubos yung tubig dito, mamamatay na to eh. Dapat makababa na to sila. Ah, ito na pala yung kahoy dito kahapon na ano, doon sa may ano, sa may konkreto na kapatong, no, mga kaibigan. Inulam ko na yung ano kahapon, no, mga kaibigan. Kahapon, inulam ko na yung nahuli namin dito. Andito pa sila. Ayun, oh. Oh. Ang dami, oh. Oh. 'Di ba? Dapat makalabas na to sila, Han. Ito. Ito pala siya. Ito. Oh, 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 oh. <laughs> Oh, oh, oh. Ano kayang isda to, Han? Ano to, Han? Anong isda? Anong isda ko? Anong isda to, Han? Bagtes? Kawawa naman mga kaibigan, ang dami pa nila, oh. Asan na yung tabo kahapon, Han? Han? Yung tabo kahapon, asan na? Ito na, oh. Oh, ang dami na nila mga kaibigan, oh. Kawawa naman. Oh! Pangulam na to! Ilagay natin sila dito, mga kaibigan, oh. Para mabuhay sila mga kaibigan. Ayun, oh. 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 Kawawa naman to mga kaibigan, oh. Ang dami na, ang dami. Oh, grabe ang dami, ano? Han. Oh.
Ilagay ko muna ito mga kaibigan, no? Dito sa banda sa may ano. Ito. Kasi kawawa naman talaga mga kaibigan, no? Para ano, para lumaki sila ng mga kaibigan. Lalaki pa to eh. Ano? Oh. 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 Oh, sobrang dami oh. Oh. Sobrang dami na nila ni mga kaibigan. Eh, kawawa naman. Bitawan ko na lang sila dito sa may ano. Dito. Dito sila ilagay mga kaibigan. Ano? Oh. Abo galing uwang iyan. Ay no. Oh. Teka. Oh, magitapon yan han. Kawawa naman. Oh, magitapon yan. Ulamin ko yan doon. Ano yan eh? Yung tawag rito? Ano? Oh. Pupunta ako rito. Baka may mahuli ako rito ng ano. Hipon. May mga hipon to rito mga kaibigan eh.
Han? Han? May ribs dito.
Ha?
Ribs. Ay no? Ano? Ano klaseng ribs to, Han?
Iwan.
Ano? Ano kayang klaseng ribs to? Teka, kuha ko ng stick. Ito mga kaibigan, oh, may nakita akong ano rito eh. Ano kaya to?
Tao ba yun?
Ha? Ewan ko. Itulak ko na palabas.
Matakas man.
Ha?
Matakas.
Ano?
Tao ba yun?
Ewan ko. Kaso maliit yung ano niya eh. Itong ano niya oh.
Oo.
Ito yung ribs niya eh.
Ano? Eh, aso. Yata ano.
Ha?
May bulbul. Saan yun?
Aso?
Ito oh. Aso ba yun?
Aso siguro no? Hmm. Aso siguro. Mamatay na to.
Tara, balik na tayo.
Wala mo sa ano mo. Ilagay mo sa bulsa mo man.
Ito, nahuli naman kaibigan, no.
Ilagay mo sa mushroom.
Ihalo ko sa mushroom kasi may mushroom akong dalawa sa bahay. Dapat makababa na to. At so hanggang dito na lang yung mga kaibigan, no. Itong episode ng pagbalik ko namin dito sa ano, sa RIS, no, mga kaibigan. At sa muli, huwag niyo ipagkait, subscribe si ano, no, si Stoneworks TV at maraming salamat mga kaibigan.